Ganito lang gagawin nyo guys, papalitan nyo po itong ano, capacitor niya. So 2UF. So palitan na natin ng 2UF din. So papakita ko sa inyo guys ba't mahina na yung ikot niya. So wala kasi sa tayong LC, so hawakan na natin ng kamay. So lagay natin sa number 1, naka-plug mo po yan. Lagay natin sa number 1. Umiikot na siya guys. Ayan. Kaya pigil na kamay. Lagay natin sa number 3, malakas yun. Ayan, naka number 3 na. Okay. Napipigilan pa rin siya guys. Ayan. Pipigilan. So ang gagawin nyo guys, papalitan nyo po ng capacitor. So ayan. So intro muna tayo. Let's go! So what's up guys, so magandang umaga sa inyo guys. So sa kakauwi ko lang galing trabaho kahapon, ni-repair ko yung washing machine. Ngayon naman ay electric fan guys. So ano yung may-ari kasi ano daw po, ginagamit po niya sa bahay nila air cooler. So malakas sa kuryente. So kailangan may pamalit siya. So pinagawa niya sa akin na sana gawin ko daw kasi wala siyang gagamitin pamalit sa air cooler niya. So ito, nakita na natin yung proof na sira. Ito, capacitor lang. So tara guys, palitan na natin ang capacitor. Let's go. Itong capacitor guys, putulin mo to. So importante guys, hindi siya naka-plug kasi mahirap makuryente ka po. So ito, tanggalin natin to. Labas natin yung ano, yung kanyang capacitor. Kaya mahina ang ikot niya guys, kasi busted na po yung capacitor niya, kaya kailangan natin palitan. So tanggalin mo lang tong ganito. Ayan. Kasi bago pa tong electric fan to guys, Asahi pala to guys. Ayan, so tingnan mo rin yung ditong ano niya, kung free wheel. Free wheel naman siya guys. So ayan o. Free wheel, ibig sabihin dito yung sira niya sa capacitor. So i-tester natin yan mamaya, papakita natin sa inyo kung bakit busted. So putulin na natin to guys, kasi wala na nga to. So tester muna natin to guys para makita natin na wala na talaga to. So 2UF siya guys. Yan, 2UF. So tara guys, tester muna natin. Let's go. So yung tester natin nakaset na po sa UF yan. Ayan. Capacitance ng ating kung ilan to, kasi 2UF, dapat 2UF na yung reading nito. So bago natin i-ano guys, i-discharge muna natin kasi may supply to ng kuryente. Stockan po kasi ng kuryente. Discharge natin, then tester na natin guys. So 2UF to guys, papakita natin sa inyo 2UF. Kailangan 2UF yung reading niya. Pag hindi na to 2UF guys, ibig sabihin papalitan na nga to guys. Ayan. Ayan guys, 450 na lang yung reading ng kanyang capacitor. So papalitan na natin guys. So ito yung papakita natin, papalit natin guys, 2UF din. So 2UF. So tingnan natin reading guys, 2UF yung makukuha natin read dyan sa capacitor.
Ayan guys, 2.2. So ito yung papalit natin. So ito yung sira niya guys. Pag mahina ang ikot. Basta importante free will dito. Pag mahina naman ang ikot tapos okay naman yung capacitor niya. Tapos dito bushing yan, papalitan natin yung bushing yan. So ayan, i-replace na natin itong papalit natin capacitor, then testing na natin, pwede natin ibalik kay may-ari. Ayan guys, so ano muna natin, let's go. Ng capacitor guys, so wala naman tong ano, kahit magbaliktad ka ng kabit dito kasi wala namang ano yan. So ito yung sira, ito yung original na capacitor niya dito sa Asahi. So busted na nga, 459 na reading natin. Nakita mo nung sa previous video. O di kaya previous video mo na lang, tingnan mo lang kung bakit busted. Ito 2UF guys, so ito yung kakabit natin. So ganyan, walang baliktaran to. Yung ano lang to, lagay mo lang kung saan mo gusto, kung saan mo feel, kung saan siya ilagay, basta wag lang magkadikit yung dalawa. Iwalay mo lang. So kailangan natin guys, hinang natin. So by the way guys, papatayin ko muna para painitin natin yung panghinang. Mas maganda yung hinang to. Let's go. Na po natin. So ito, nakabili nga pala akong panghinang guys. May adjustan siya. So pwede mong malakas or ito, malakas na natin kasi wire naman yung ano natin. So ganyan lang, ibabad lang natin ganun. Mas maganda kasi nakahinang to guys para pagka natumba uli, hindi mawala yung connection niya. Kung nakahinang siya yan. I-weldingin lang natin yan. Kailangan magdikit lang. Ito din. Yan. Para hindi lang matanggal. Ito yung maganda pagkahinang mo, basta importante yung wire na nakadikit mo guys. Yan, goods na yan guys. Yan, so patay na natin yung panghinang natin. Off na natin to. Then bunot natin yung plug para hindi masira yung kanyang heating element. So ayan guys, so lagyan ko naman ng ano to, electrical tape, then testing na natin guys. Let's go. Natin ang capacitor. Ayan yung capacitor niya binili natin bago. So ito yung nabusted na capacitor guys. So balik na natin sa may-ari to. Tapon siya na lang magtapon nito. So testing na natin guys. So plug na natin to. Yan. So ipakita natin plug. Ayan, naka-plug na po. So testing natin yung number 1. Ayan, number 1. Testing natin. Asan na ba yung ano? Ayan, number 1. Umiikot na yan guys. Try natin hawakan guys. Ayan. Uy, mali pala yung nasaksak natin guys. Yung ano pala. Ayan, umiikot na siya guys. Ayan, may something na tunog na siya guys. Malakas ng ikot niya. Number 2 natin guys. Ayan, number 3. Ayan, hindi mo na kayang pigilan guys. Kasi napalitan na natin ng capacitor. So tara, balik na natin sa may-ari. So dito na lang natin tapusin yung video natin. So ganyan lang, pagka mahinang ikot ng electric fan, palitan nyo lang ng capacitor or try nyo yung check dito, baka may ano, tawag na ano na yung bushing. So ayan lang guys. So dito na lang yung vlog. Maraming salamat. Subscribe nyo ako guys. Let's go. Kung natin electric fan, nasira yung capacitor. Asan na ba yung capacitor? Tinapon mo na ba?
Saan ba yung nilagay ko?
So testing natin guys. Mahina yung ikot nito ngayon, malakas na yung ikot niya. Number 1 natin. Ayan guys, malakas na.
Ayan, number 1. Number 2. Ayan, number 3.
Dapat yan.
Ayan. Yan, malakas na yung pinalitan na natin ng capacitor yan guys. So, dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Follow nyo ako guys. Let's go.
Yan, malakas.